Matagal mo nang iniisip kung bakit parang unti-unting nawawala ang respeto ng babae sa'yo. Wala ka namang ginagawang masama. Maayos ka, mabait, nagbibigay, nag-e-effort. Pero habang tumatagal, parang lumalamig siya. Parang bumababa ang tingin niya kahit wala ka namang ginagawang mali. Pero baka hindi mo napapansin, ikaw mismo ang dahan-dahang nagpapababa ng value mo. Hindi dahil kulang ka, hindi dahil may mas magaling sa'yo, kundi dahil may mga simpleng kilos at salitang akala mo tama, pero para sa babae, senyales yun ng kahinaan. At ang mas masakit pa, karamihan ng mga lalaking matalino, mabait at may puso, sila mismo ang gumagawa ng mga pagkakamali na to. Kapag narinig mo ang sampung pagkakamali na to, hindi mo na to malilimutan. Kasi mula ngayon, makikita mo na sila sa kilos mo, sa reaksyon niya, at sa dynamics ng relasyon niyo. Kaya kung gusto mong hindi lang magustuhan ng babae, kundi panatilihin ang respeto niya, tapusin mo tong video na to. Pagkatapos nito, hindi mo na kailangang maghabol. Kasi kapag naintindihan mo to, ikaw na mismo ang hahabulin, hindi dahil sa panliligaw mo, kundi dahil sa presensya mo. Unang pagkakamali, sobrang pagpapaliwanag. Kapag lagi mong nararamdaman na kailangan mong ipaliwanag ang bawat kilos mo, bawat delay ng reply, bawat desisyon, bawat galaw, stop. Ang lalaking may mataas na value, hindi nag-o-over-explain. Pwede siyang magpaliwanag kung kailangan, pero hindi niya pinagtatanggol ang pagkatao niya. Kapag tinanong ka ng babaeng, "Bakit ang tagal mong mag-reply?" Ang insecure na lalaki, "Sorry, busy ako kanina, may meeting ako, naubos battery ko." Ang lalaking kalmado, "May ginawa lang ako." Simple, diretso, walang depensa. Kasi alam niya, hindi niya kailangang humingi ng permiso para mabuhay. Kapag sobra kang nagpapaliwanag, nagmumukha kang naghahanap ng approval. At kapag naamoy ng babae na gusto mong patunayan ang sarili mo sa kanya, bumabagsak ang respeto niya. Tandaan, ang tunay na kumpiyansa ay tahimik. Hindi lahat kailangang ipaliwanag. At ang misteryo, yun ang nagbibigay value sa'yo. Ikalawang pagkakamali, paghahabol. May malaking pagkakaiba ang pursuing sa chasing. Pursuing kasi may direksyon, may dignidad, may hangganan. Chasing, walang dignidad, desperado. Kapag ikaw yung tipong laging nagme-message kahit walang reply, nagpaparamdam kahit walang balik, nagbibigay ng atensyon na hindi naman hinihingi, Hindi mo siya liniligawan, hinahabol mo na siya. At ramdam ng babae yan. Kapag naramdaman niyang nag-a-adjust ka masyado, unti-unti niyang ibinababa ang tingin niya sa'yo. Hindi dahil masama siya, kundi dahil tinetest ka ng nature niya. Kapag hindi ka pinansin, kapag nagtagal ang reply, kapag sinabi niyang busy siya, tinitingnan niya kung magdo-double text ka ba? Magmamakaawa ka ba ng oras? Ang lalaking may value, kapag walang effort pabalik, umiiwas ng preno. Hindi dahil galit, kundi dahil alam niyang ang gusto talaga sa'yo, hindi mo kailangang habulin. Ikatlong pagkakamali, sobrang pagbubukas ng buhay. Isa sa pinakamabilis makawala ng mystery at attraction, binubuhos mo agad ang buong buhay mo. Kakakilala niyo pa lang pero kwento mo na agad. Exes mo, traumas mo, pangarap mo, takot mo, lahat. Akala mo deep conversation, pero sa totoo, red flag yan ng lalaking sabik na koneksyon. Ang matalinong lalaki, marunong magbukas, pero dahan-dahan. Mystery creates desire. Kapag inopen mo agad lahat ng pinto, nawawala ang thrill. Ang mga babae gustong tuklasin ng lalaki step by step, hindi parang resume ng emotion. Ang stoic na lalaki may lalim, pero hindi niya binibigay agad. Hindi dahil may tinatago siya, kundi dahil ang kwento niya dapat pinaghihirapang malaman. Ikaapat na pagkakamali, pagtangkang ayusin siya. Natural sa lalaki maging fixer, pero tandaan, hindi mo trabaho ayusin ang babae. Kapag ginawa mo yon, nagiging tatay ka, hindi partner. At the moment maramdaman niya yon, patay ang attraction. Ang matalinong lalaki, sumusuporta, nakikinig, nagbibigay presensya, pero hindi kinukuha ang responsibilidad sa emotion niya. Kung gusto niyang magbago, gagawin niya yun dahil sa sarili niya, hindi dahil sa'yo. Ikalimang pagkakamali, pagkalimot sa sariling layunin. Ito ang pinakamalala ng pagkakamali ng lalaki. May babae siya, nagkakakonnection, pero habang tumatagal, unti-unti niyang iniiwan ang sarili niyang misyon. Dati nasa gym, may plano, may direksyon. Ngayon, naghihintay ng reply, puno ng emosyon, nawawala ang sarili sa relasyon. At dito bumabagsak ang respeto ng babae. Gusto niyang lalaking may sariling mundo, may purpose, may direksyon. Hindi lalaking umiikot ang buhay sa kanya. Ang stoic na lalaki, alam kung ano ang sentro at hindi babae yon. Purpose ang sentro.
Mistake number six. Pakikipagkumpetensya sa atensyon.
Kapag nasa gathering kayo, tapos tumawa siya sa joke ng ibang lalaki, at bigla kang nagiging mas nakakatawa, mas maingay, mas pansinin. Bro, doon ka natatalo. Kasi ang lalaki na nakikipagpaligsahan sa spotlight ay parang nagsasabing, "Hindi ako sapat." Ang lalaki na may presensya, kalmado, grounded, pinapayagan siyang makihalubilo ng walang insecurity. Ang stoic na lalaki hindi natitinag sa eksena. Alam niyang ang tunay na koneksyon hindi nasusukat sa pansamantalang atensyon.
Ikapitong pagkakamali, ginagawa siyang pinagmumulan ng kaligayahan. Kapag ang babae ang dahilan ng saya mo, siya rin ang magiging dahilan ng pagkalugmok mo. Ang lalaking umaasa ng emotional oxygen sa babae, laging manangamba, laging natitinag, laging naaapektuhan. Ang matalinong lalaki, masaya mag-isa, may purpose, may disiplina, walang hinahanap na completion sa babae. At ironic pero totoo, kapag hindi mo siya kailangan, doon ka nila mas gustong makasama. Ikawalong pagkakamali, emotional reaction sa mga test ng babae. Mga babae minsan tinetest ka, minsan sadya, minsan hindi. Minsan lalayo sila bigla. Minsan babanggitin ng ex, minsan mang-aasar sila. Hindi para saktan ka, kundi para makita kung gaano ka katatag. Ang bagsak na lalaki, nagagalit, nagre-react, nagpapanik. Ang stoic na lalaki, kalmado, humihinga, hindi natitinag. Hindi mo kailangang pumasa sa lahat ng test, pero huwag kang babagsak sa sarili mong kontrol. Ikasyam na pagkakamali, paghingi ng tawad sa sariling standards. Sa panahon ngayon, parang kasalanan kapag ang lalaki may mataas na standards. Kapag gusto mo ng babae na may respeto, loyal, feminine, hindi toxic, sasabihin nila mataas ka, insecure ka, controlling ka, pero tandaan, ang standards mo ay hindi kahinaan. Evidence yan ng dignity. Ang matalinong lalaki, malinaw kung ano ang gusto niya. Kung hindi tugma ang babae, hindi nagagalit. Umaatras ng tahimik kasi mas mahalaga ang kapayapaan kaysa pansamantalang kilig. Ikasampung pagkakamali, pagkawala ng sarili dahil sa takot na mawawala siya. Ito ang root ng lahat. Karamihan ng mga lalaki nawawala hindi dahil niloko sila, kundi dahil iniiwan nila ang sarili nila para lang hindi mawala ang babae. Pero tandaan mo to, ang lalaking kayang mawala ang kahit sino, pero hindi kayang mawala ang sarili niya, Yun ang lalaking hindi mawawalan ng respeto. Ang stoic na lalaki hindi malamig, hindi rin walang puso. Kalmado siya dahil alam niya na ang tunay na kontrol hindi galing sa paghawak sa iba, kundi sa paghawak sa sarili. Kapag malinaw ka, disiplinado ka at hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo, ikaw na mismo ang standard. At ang babae, respeto at kapayapaan, hindi mo sila kailangang habulin. Sila mismo ang lalapit sa'yo.